Mga guys, manglaag sa mi, mga guys, mulakaw bitaw mi duha, guys, mangita mig breakfast didto sa taas. Perting tugnawa diri, mga guys. Uy, murag ang mga tubig sa gripo inig ligo nimo murag kanang ice nga natunaw, grabe. Tamak nimo sa salog sa sa imong kwarto. Perting tugnawa, imong tiil perting tugnawa. Mao na among cottage. Mm, ya mi. Gwapo kaayo sa sulod. Na mga guys, oh. Di ta kay kasuri-suri, mga guys, kay naga nagataligsik na gagmayng ulan. Mga guys. Manglakaw sa mi, mga guys, kay ma- mag-breakfast mi. Oh, kita mo ani bulak, mga guys. This is million dollar flower. Grabe no. Oh, gwapo kaayo. Oh. Wow. Basta mapuwa sa bulak. Hmm. Kanami mangayo kita nung na, mga guys. Another, another cottage ni siya, mga guys. Na mga guys, kam lakaw sa mi.